Tekstong Impormatibo. Ang tekstong impormatibo ay uri ng babasahing di piksyon. Ito ay naglalayong magbigay ng impormasyon o magpaliwanag ng malinaw at walang pagkiling tungkol sa iba't ibang paksa tulad ng sa mga hayop, sports, agham o siyensya, kasaysayan, gawain, paglalakbay at iba pa. Ang mga impormasyong inilahad ng may akda ay hindi nakabase sa kanyang sariling opinyon, kundi sa katotohanan at mga datos. Karaniwang makikita sa mga pahayagan o balita, sa mga magazine, textbook, encyclopedia, gayon din sa iba't ibang website sa internet. Laging may nadadagdag na bagong kaalaman ng taong nagbabasa nito. Elemento ng tekstong impormatibo. Una, layunin ng may akda. Maaaring layunin niyang mapalawak pa ang kaalaman ukol sa isang paksa, maunawaan ang pangyayaring mahirap ipaliwanag, matuto ng maraming bagay ukol sa ating mundo at iba pa. Pangunahing ideya. Ang tekstong impormatibo ay dagliang inilalahad ang mga pangunahing ideya sa mambabasa, hindi gaya ng tekstong naratibo na hindi agad inihahayag ng manunulat ang mga pangyayari. Sumunod ay pantulong sa kaisipan. Mahalaga ang paglalagay ng angkop na mga pantulong na kaisipan o mga detalye upang makatulong mabuo sa isipan ng mambabasa ang pangunahing ideyang nais niyang matanim o maiwan sa kanila. Mga estilo sa pagsulat, kagamitan, sangguniang magtatampok sa mga bagay na binibigyang diin. Paggamit ng mga nakalarawang representasyon, pagbibigay diin sa mahalagang salita sa teksto, at pagsulat ng mga tala sanggunian. Ang pangunahing layunin ng tekstong impormatibo ay makapaghatid ng impormasyong hindi nababahiran ng personal na pananaw o opinyon ng may akda. Makikita ang layuning ito sa ilang uri ng tekstong impormatibo tulad ng mga sumusunod. Una, paglalahad ng totoong pangyayari o kasaysayan.
Sa uring ito ng teksto, inilalahad ang mga totoong pangyayaring naganap sa isang panahon o pagkakataon. Ikalawa, pag-uulat pang-impormasyon. Sa uring ito, nakalahad ang mahahalagang kaalaman o impormasyon patungkol sa tao, hayop, iba pang bagay na nabubuhay at di nabubuhay, gayon din ang pangyayari sa paligid. At ang ikatlo, pagpapaliwanag. Ito ang uri ng tekstong impormatibong nagbibigay paliwanag kung paano o bakit naganap ang isang bagay o pangyayari. Ito ang mga halimbawa ng tekstong impormatibo: Biograpiya, diksiyonaryo, encyclopedia, almanak, papel pananaliksik, journal, at balita sa dyaryo. May tinatawag namang organisasyon ng tekstong impormatibo. Una, sanhi at bunga. Ipinakikita sa paglalahad na ito ang pagkakaugnay ng pangyayari. Malinaw na inilalahad kung bakit nangyari ang isang pangyayari o sanhi at ano ang kinahinatnan nito o ang bunga. Ikalawa, pagbibigay deskripsyon. Nagpapaliwanag ng kahulugan ng isang salita, termino at konsepto. Maaaring ang paksa ay tungkol sa isang konkretong bagay gaya ng uri ng hayop, puno, o kaya naman ay mas abstraktong mga bagay gaya ng katarungan o pag-ibig. Ikatlo, paghahanay. Hinahati-hati nito ang isang malaking paksa o ideya sa iba't ibang kategorya upang magkaroon ng sistematikong pagtalakay. Sisimulan ang teksto sa pangkalahatang kategorya o kaisipan at isusunod ang pagpapaliwanag ng iba't ibang klasifikasyon ng paksa. At ang ikaapat ay paghahambing. Ang ayos nito ay kadalasang nagpapakita ng pagkakaiba at pagkakatulad ng anumang bagay, konsepto o pangyayari. Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!